Paano nga ba makakatakas yung isang taong kinulong sa loob ng isang sasakyan? Susundan natin dito si Eddie na nagnanakaw para makasama niya yung anak niya. Isang araw habang naglalakad, dito nga niya makikita yung isang mamahaling sasakyan, kaya naman pumasok nga siya sa loob nito para pagnakawan ito. Pero dito na nga siya magugulat nang subukan na nga niyang umalis, pero hindi na nga siya makalabas sa sasakyan na to. Sa mga susunod na oras, dito na nga siya kakausapin ng may-ari ng sasakyan via phone call kung saan papahirapan nga siya nito dahil nga ninakawan nito yung sasakyan niya. At sa loob ng ilang araw, dito na nga siya kukuryentehin, papalamigin, gugutumin at kung ano-ano pa nga si Eddie na sobra-sobrang magpapahirap sa kanya, kaya naman kakailanganin nga niya makagawa ng paraan para makatakas dito. Title ng movie, Locked. Off topic, tignan niyo tong pusa ko, ang cute oh. Ay, hindi makita yung mukha niya. Ito si Frances. Frances, say hi. Hi! <laughs> Favorite scene ko dito yung sa may bandang padulo nung inuuntog siya ng may-ari ng sasakyan doon sa may sasakyan kasi nga pinipreno niya kasi nga sobrang dugo and sakit nito. Gusto ko yung scene na yun kasi ang ganda na binibuild up nila doon na tensyon, na papahintuin nga niya yung sasakyan. Plus, dito nga sa scene na to, makikita mo talaga yung kasamaan nung kalaban eh. By the way, itong Locked ay remake ng isang Argentinian film na 4x4 and meron pa tong dalawang remake from Brazil and India. Hindi ko pa napapanood yung mga remakes and yung original, and so hindi ko sure kung mas maganda ba yon or mas maganda to. So kayo na humisga kung napanood nyo na. First of all, nagustuhan ko yung situation na binuo nga nila dito sa pelikulang ito na makukulong nga siya doon sa loob ng sasakyan na hindi nga siya makakalabas. Like, sinong hindi matatakot doon, di ba? Sabi ko nga doon sa may trailer review ko para dito, ang kinakatakot ko nga kung ako mapupunta sa sitwasyon niya, yung amoy nung aircon eh, yun yung natatakot ako eh. <laughs> Ang na-appreciate ko pa dito sa may film, halos lahat ng way para makalabas nga siya doon sa may kotse na yon, pinakita nga na hindi gagana. Sobrang tibay ng bintana, hindi niya pwedeng madrive nga yung sasakyan, soundproof din kaya nga walang makarinig sa kanya sa mga taong nasa labas, and wala ding signal yung phone niya kaya hindi nga rin siya makahingi ng tulong. Even though unrealistic naman yung film most of the time na walang makakarinig sa kanya doon sa labas ng kotse, medyo nag-work pa rin naman. I love the performance of Bill Skarsgård here na halos lahat ng horror thriller films ngayon kinukuha niya, and also kay Anthony Hopkins na I'm just happy to see him on screen given yung age niya, and syempre, si original Hannibal yan eh. Siguro kung meron man ako nakulangan doon sa may film, feeling ko hindi nila pinush to the limit yung kasamaan ng may-ari ng sasakyan. Given na meron na nga siya pinakitang scene na meron siyang tineging dalawang magnanakaw tapos pinagbantaan niya din yung anak ni Eddie, medyo hindi lang kapani-paniwala na wala na siyang gagawing masama more than that eh. Kasi at that point, gets na natin as an audience na ginagawa niya lang talaga to for personal enjoyment, na magpahirap nga ng mga tao, rather than having justice doon nga sa nangyari sa kanya before. Sana they could have tried something like nandamay pa sila ng mas maraming tao, tinry niya talagang sirain yung buhay ni Eddie by making him a suspect sa pagbawi nga ng mga buhay, or something na mas masama pa kasi andun na yung character niya eh, but somehow wala namang pinatunguhan na nag-peak na yung kasamaan ng may-ari ng sasakyan Tapos biglang lumaylay na papunta sa may dulo. I also didn't like yung mga time jump doon sa may film na parang maraming oras yung nasayang na yung mga ginawa niya later on, pwede naman siyang gawin from earlier parts na medyo nagpahaba nga lang doon sa may story. Pakiramdam ko nga parang natrap nga din sila doon sa mismong concept nila na medyo ironic nga since parang sila mismo nalock sila doon sa mismong concept na wala na nga pinatunguhan yung story. Sana they could have made the story much more tighter and mas naging pataas ng pataas yung mga stakes kasi parang naging sobrang flat ng takbo ng story na mas maganda sana kung tuloy-tuloy lang yung mga nangyayari rather than putting time jumps in between para mas ramdam lang natin yung paghihirap nga ng character na ayun din naman yung goal nilang maipakita dito eh. I also appreciate yung positive ending with Eddie with his daughter, pero for me lang, sana naglagay sila ng doubt na makakatakas talaga si Eddie doon sa ginawa niya. Tipong pwede nga siyang makulong or maset up ba kumbaga na ninakawan nga niya yung sasakyan, tapos tinegi nga niya yung may-ari ng sasakyan, na big ending twist sana yon kasi in the end, nategi man ni William eh nakatakas man si Eddie doon sa sasakyan, makukulong pa rin siya and worse, wala siyang ebidensya to back that up kasi nga nasunog nga yung sasakyan. Well, technically siya naman talaga yung tumegi kay William tapos ninakawan naman talaga yung sasakyan. Pero he did it for the right reasons naman. And ayun yung interesting lang na akala ng audience na good ending na sana. Kaso nga ayun, makukulong pa rin siya. Pero ayun lang naman, sa akin lang naman yon. Kumbaga, kung ako lang yung magsusulat ng ending sana nito. So ayun lang, again, ang title ng film ay Locked. And ang torta rating ko for Locked ay 5.5 out of 10.